Spell double name. My eyes see your face, searching for a.
Welcome back mga guys. Gagawa na naman tayo ng 16 na pirasong pakura.
Kini taklob ni paghimo.
Ayan.
Pakura ni boss.
Taklob pala yan?
Ha?
Taklob ba yan, boss?
Oo.
Pag gumawa ka ng pakura, boss, ilan bang araw matapos?
Kung maaga kang mag-umpisa, <laughs> matapos rin ng 2 araw o ganyan.
Kung dalawa kayo magawa, ilang araw ba?
Isang araw lang.
Ah, ang bilis naman. So, magkano ba ang pakyawan sa isang pakura?
Hindi magpareha. Mayroong 5, mayroong 6, mayroong ring 4.
Ah, meron pa lang 4. Ano naman disenyo ng yung 4? Yung labor na 4,000, ano ang design? Iba ng design?
Iba na rin.
Iba rin?
Oo.
Yung tag 6,000, anong style?
Maganda yun.
Ah, maganda.
<laughs>
<laughs> Ilan ba magasto sa isang pakura?
Sa
Ah, package deal, labor materials.
package deal, yan sa mga 13 or 12.
13,000?
13,000.
Ah, 13,000. So, sa isang pakura, ilang kilo ang tanso na pako sa number 1?
Isang kilo at kalahati lang.
Isang kilo kalahati. Ang 1 and 1/2?
Isang kilo rin at kalahati.
Isang kilo at kalahati. Ang number 2?
Half kilo lang yan.
Half kilo. Tapos, may gagamit pa ka ba ng number 4? Di 4 na pako.
Oh, gagamit rin.
Gamit.
Para sa ganton.
Ang ilan bang pligo ang magamit natin, boss? Sa isang pakura, ang 1/4.
Dalawa.
Dalawa?
Dalawa.
Ang 3/8?
Isa.
Isa. Ah, okay. Ah, ang kasa natin, boss, ang kasa. Yung montada.
Ano yun?
Kasama na yun sa pakyo.
Hindi, yung ikakabit na makina, anong klase?
16 na
Honda?
Honda.
Honda. So, ngayon, tapos na tayo. May shout out ka ba sa mga kaibigan natin o mga pamilya mo? Shout out ka na.
<laughs> Sa mga kuwan ko dyan sa Fatima, Tauhaw. Kumusta kayo dyan?
Yung kaibigan mo si Juan, si Bibo, hindi mo i-shout out?
I-shout out ko rin yun.
Ha?
I-shout out ko rin na kumusta na kung nasaan man siya, kumusta na lang.
Sino pangalan? Pangalan?
Si Binsoy Bibo.
Binsoy Bibo?
Oo.
Oh, Binsoy Bibo. Shout out ka sa kaibigan mo, si Bobby. Ayan o, Bobby. Oh, thank you. So, ngayon mga guys, grinder na ni Dodong ang kahoy para ikabit ang kanyang siding flooring. Ayan. Tapos, ito na ang kanyang ginawa. Ang kulang na lang ay plywood. So, maraming salamat pala sa inyo mga suki kong tagapagsubaybay ng aking channel. Maraming salamat sa inyo. Kahit na hindi kayo nagko-comment, ay maraming salamat pa rin sa inyo. So, kung nagustuhan nyo ang aking vlog ngayon, pwede naman tayo mag-iwan ng like or comment. Libre naman yan, wala namang bayad. Hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, so pwede nyo naman akong i-subscribe para lagi kayong updated sa mga panibago kong mga video. So ngayon ang ginagawa niya ay bumper. Ayan. Kukurtihan niya ang plywood na pahubog para pareho lang ang itsura ng bumper. So, inumpisahan niya ito kahapon. Bukas eh, tapos na ito. Gagawa ulit siya ng panibagong pakura. Ayan.
Engine room, engine room, engine room.
Yan guys, oh. Yan. Yan guys, pagkain naman guys. Si Bobby mo dito sa baglis, so action action.
Ayan, boss, taklob, boss?
Taklob ni, boss. Tama na, boss, kay wala ko pintura, boss. Kasi kudaot tayo, boss.
<laughs> So, ngayon, mga kaibigan, ay andito ako sa fish port. Ayan, may fish port sila dito. Ang ganda ng kanilang lugar dito. Ayan. Napakalinis ng dagat. Wala man lang makikita mo mga dumi. Ayan, oh. So, hanggang dito na lang tayo, mga kaibigan, hanggang sa susunod. Maraming salamat sa inyo.